Mo!
Oh.
Danggit! Tara, kain tayo! Tara na!
Mm. Bakit ganun ang baho?
Hmm. Hindi kaya? Masarap kaya?
Tsaka yung itlog, ba't ganito? Ah, nakakasuka naman eh.
Bakit? Ikaw naman ang nakakasuka dyan. Oh, ito pa nga, oh. Yung itlog. Tapos gaganyanin mo sa kanin, oh.
Ay, layo mo nga, ilayo mo nga ito sa akin.
Parang isasabaw mo sa kanin.
Baho eh.
Sarap kaya! Mo, ako pa naman ang nag-prepare na itong breakfast na to. Siyempre, with the help of Yaya Maning.
Ha?
Joselito, mukhang hindi yata nagustuhan ni Maria yung luto natin.
Tsaka itong baho naman ito. Ano ba itong suka lagay mo dyan?
Mo, eh sabi ni Yaya Maning, mukhang na-hurt kasi siya eh. Kasi mukhang hindi mo yata nagustuhan yung hinandang breakfast para sa'yo.
Ay, hindi naman. Sorry naman, Yaya Maning. Eh, ano kasi, parang iba yung gusto ng sikmura ko ngayong araw na to.
Naku, Joselito, tingin ko parang nahawa na sa'yo yung asawa mo. Bigyan mo kaya ng gamot agad-agad. Mm-mm.
Ay, baka daw siguro, baka nahawa ka sa akin. Ah, bigyan daw kita ng gamot. Oh, gamot gusto mo? Nai nahihilo ka ba? Anong... Okay ka lang?
Hindi. Ah, Yaya Maning, um, pasensya na po kayo ha, kasi...
Ah, ah, mo, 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 excuse me, mo.
Oh.
Ah, nasa kaliwa mo.
Ah, okay. Yaya Maning, kasi...
May, eh, medyo, medyo likod.
Likod. Yaya Maning, pasensya ka na ha. Ko talaga alam, nahihilo talaga ako eh. Suka talaga ako.
So ka?
Ano nangyari? Bakit hindi bumubukas?
Sandali. Yaya Maning, sigurado ka ba na wala kang, wala kang gustong ibilin o hanapin o may totga, baka, baka may unfinished business?
Ay naku, wala. Patay na yung first love ko. Excited na nga ako makasama siya dun eh.
Mo, wala daw eh.
Ha?
Oh, Mo, okay ka lang? Mo, ba? Mukhang napapadalas yung, uh, yung pag parang nasusuka ka. Okay ka lang?
Joselito, naaalala mo ba nung nagpaalam ako bilang yaya mo nung bata ka pa?
Oh.
Pinangako ko sa'yo na babalik ako pag kailangan mo ng yaya para sa magiging anak mo.
Ay.
<gasps> Positive!
Oh, talaga?
Anong talaga?
Positive!
Mo, bukas na bukas mismo, punta tayo ng clinic. Papacheck tayo.
Okay.
Ha? Ay, sabi ko na nga.
Joselito, hindi ko man matutupad yung pangako ko sa'yo na magiging yaya para sa anak mo, pero hindi ako nagdududa na kayo magiging the best parents. Basta't magmamahalan lang kayo.
Maraming salamat, Yaya Maning.
Mag-iingat ka.